So ayun mga kablog, una natin gagawin, punta muna tayo sa ating Google Chrome. Ayan, so open natin. And then search lang natin dito si Finbro. Ayan, dot P H. Ayan, then click nyo lang, search nyo. And then ayan, dito tayo mapupunta. So nakalagay dyan new, tapos repeat. So tayo new lang kasi uh, first time lang naman natin na maglo-loan dito sa Finbro. So uh, makikita nyo dyan yung loan amount natin is um, umabot natin thousand five hundred. So pwede natin i-adjust yan. So maximum of uh, fifty thousand yan. So adjust lang natin kung depende sa inyo kung magkano yung amount na gusto nyo. So sa akin, uh, adjust ko lang. So liitan ko lang. So siguro uh, yan. So babaan pa natin. So mga five thousand lang siguro. So yan. Uh, yan. So ayan, okay na yung uh, five thousand five hundred. So dahil uh, yan lang naman yung pwede nating i-loan. So scroll down lang natin and then click lang natin itong apply para makapag-apply tayo. And then ayan, so nakalagay dyan personal information. So ilagay natin yung ating first name, middle name, last name, and then yung I D type na gagamitin natin. So ayan, uh, fill upan lang muna natin. After natin makapag-fill up, so click naman natin itong I D card type. So select natin kung anong I D meron tayo. So ayan yung mga pagpipilian, S S S, U M I D, passport, driver's license. So bali apat lang yung pwede natin pagpilian. So depende sa inyo kung anong meron kayo. So sa akin S S S. And then sunod naman is yung ating uh, government I D number. So uh, I D number nung aking S S S kasi yung bali yun yung aking ginamit. So uh, ilagay natin. So i-type ko muna rito. And then next naman is yung ating date of birth. So tap lang natin. Then lagay natin yung month, date, tapos taon. So uh, lagay muna natin. And then next naman is yung ating gender. So tap natin. Then piliin natin kung anong gender tayo. Tapos ngayon naman is ilagay natin yung ating email address. Ayan, so type lang natin. Then sunod naman is yung ating mobile number. So ayan, uh, type natin. Tapos ilagay natin yung ating civil status, kung single ba o married na tayo. So ayan. And then click natin itong get verification code. And then after nyan, automatic may marireceive tayo na text. Yun yung ating uh, three digit verification code. So ang gagawin lang natin is uh, i-verify lang natin. Lalagay natin dyan sa verification code. So i-type natin.
Ayan. And then about naman dito sa password, is dito sa password kasi is magki-create tayo. So nakalagay dyan is four characters. So bali numbers lang yung ilalagay natin. So four characters lang. Yan. So gawa tayo. And then after natin gumawa ng password, so, uh, check lang natin itong dalawang box sa pinakababa. Ayan. Then, uh, scroll down natin. And then click lang natin itong continue. Yan. And then ayan mga ka-vlog, so nakalagay dyan, choose loan amount. So sa akin is five thousand five hundred. Uh, depende sa inyo kung magkano yung gusto nyo. And then sunod naman is nakalagay dyan, choose loan terms. So depende kung ilang days nyo gustong bayaran. So sa akin is uh, ito siguro thirty days. So yan. Set lang natin. Then click natin I agree to proceed. And then next naman is yung ating employment information, occupation. So tap natin yan. And then piliin lang natin kung ano ba yung ating uh, occupation. So hanapin nyo lang dyan. Yan. So scroll nyo lang. So bali yung sa akin is uh, maliit na business lang. So kaya ang hahanapin ko dito is yung uh, business owner. So tap lang natin. Then sunod naman is yung ating working industry. So click lang natin yan para makita natin yung option. And then ayan, so depende sa inyo kung saan ba kayo, uh, ano ba yung working industry nyo dyan. So hanapin nyo lang and then piliin nyo tapos tap nyo lang. So ayan, so pag napili nyo, lagay nyo naman is yung sunod natin is yung ating income information, yung total monthly income. So ilagay natin. So ilagay natin yung monthly income natin. Then next naman is yung ating total monthly expenses, kung magkano yung nagagastos natin sa loob ng isang buwan. So after natin mailagay, click natin yung continue. So next naman is relatives information. So ilagay natin dito yung pangalan ng ating relatives. Depende kung sino yung gusto nyo ilagay. Yan, so ilagay natin yung pangalan. And then sunod naman is uh, yung ating relative type. So click natin yan. So ayan, bali mayroon tayong mga pagpipilian dyan. Then piliin nyo lang kung kaano-ano nyo ba yung inyong uh, relative na inilagay dun yung buong pangalan. And then sunod naman is yung kanyang phone number. So i-type nyo lang dyan. And then after natin mailagay yung buong information, click continue. And then sunod naman is yung address. So dito sa province, depende. Halimbawa, uh, N C R, uh, Metro Manila, or kung saan, Bicol. So sa akin dito is lalagay ko is uh, Cavite kasi taga Cavite ako. So lagay natin Cavite. And then lagay natin yung city. So Dasmariñas. Yan. And then next naman is yung ating barangay. So ilagay natin yung ating barangay. Sunod naman is yung village. Kung wala, lagay lang natin N A. So type natin N A. And then next yung street natin. So dito sa street ilagay natin is none. Huwag N A kasi hindi niya tinatanggap. So click, lagay natin none. And then click continue pag okay na.
And then, ayan, nakalagay dyan, choose loan disbursement. So, depende kung saan nyo gusto ilagay. So, sa nakalagay dito, bank account, uh, e-wallet. So, syempre sa akin gagamitin ko si e-wallet. So, tap natin. And then, pili tayo dito sa option ng e-wallet. So, GCash or PayMaya. So, sa akin gagamitin ko si PayMaya. Pero depende sa inyo kung ano yung meron kayo na gusto nyong gamitin. So, tap nyo lang. And then, dito na sa account number, ilagay natin yung account number. So, after natin mailagay yung ating account number, so click lang natin itong save. Ayan. So, wait lang natin. And then, ayan. So, nakalagay dyan, documents for verification, which is yung ating S S S. So, nakalagay dyan, take a photo. So, ready natin yung ating, uh, valid I D na ginamit, which is yung akin is yung S S S. So, click natin itong take a photo para makuha na natin ng picture. And then, ayan. So, tapat lang natin. Then, siguraduhin natin na malinaw yung shot natin. So, ayan. Click natin itong photo. And then, after nyan, so click lang natin natin yung okay. So, ayan, wait lang natin. And then, antayin natin hanggang sa mag-check. Yan. And then, sunod naman is yung ating selfie with document. So, uh, bali magsi-selfie tayo na hawak natin yung ating valid I D. So, click natin itong take a photo para makapag-take tayo ng picture. So, ayan. So, ready natin. And then, ayan, tapat lang natin sa baba. Hawak yung ating valid I D. Then, click natin yung photo para makuha natin ng picture. Ayan. And then, click natin yung okay. So, ayan. Wait lang din natin hanggang sa mag-check. So, ayan. Okay na. Then, scroll down lang natin. Ayan. So, wait lang natin mga kablog. And then, ngayon naman, click lang natin itong continue. And then, ayan mga kablog. So, nakalagay dyan, please wait. It might take a few minutes to process your loan application. So, antayin lang daw natin kasi pinaprocess niya yung ating loan application. So, ayun mga kablog, your application submitted. So, bali mag-wait na lang tayo ng, uh, ng text kung naaprubahan ba tayo o hindi. So, ganun lang kadali mga kablog kung paano mag, uh, uh, mag-loan dito sa finbro dot p h. So, sana may natulong sa inyo ang simpleng tutorial ko na ito. And then, kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming maraming salamat po sa panunood ng mga video ko.